Good morning mga kalabs. Uh, ito kagigising. Quarter to six na. At tingnan ko ulit yung ate dun sa labas kung andun, gising na ba siya. Andito ako ngayon sa Maramag Bukidnon. Ito yung bus terminal ng Maramag. Ayan, ingay na ng bus. Tingnan ko nga kung nagising na siya. Ah, nagsasa Hi, good morning.
Morning.
Oh, nag-video ulit ako ah.
Umaga. Ha?
Mag-video ulit ako. Nakatulog ka?
Ha?
Masarap tulog mo?
Okay lang.
Ay, ito si ate. Ate, eh, nakalimut, Ima.
Ha?
<laughs> Ate Ima, di ba pangalan mo?
Hmm.
Mm. Tapos ngayon, pagkatapos nito, saan ka pupunta? Pagising mo, lakad-lakad lang?
Maglakad-lakad na naman, maghanap ng buhay.
Mm. Gusto mo magkape?
Huwag na, doon na lang. Mahiya ko.
Mayroon akong ano dyan, may bread at saka ano.
Sige lang. Ay, huwag na.
Mamaya ka na umalis. Kaunsa, pagkapisa.
Sige na. Sige na.
Ha?
Salamat.
Balik ka unyang gabi dire? Balik ka mamayang gabi?
Ha?
Balik ka mamayang gabi dito matulog?
Oo.
Hmm. Ay, may dala ka, butit may ano ka, may dalang blanket kasi malamig. At saka ito, oh.
Mm.
Alam mga kalabs, may ano na siya, yung uuwi na daw siya, ay may maglalakad-lakad naman na naman siya. Bigyan ko siya ng ano, mag-aalas sais na ako'y na tinanghali ng gising. Nauna pa si Ate Emma ng gising.
Mm.
<laughs> Mm, ayan. So wala ka ng anak, wala ng anak mo?
Wala.
Hirap mag-isa, eh, mag-isa lang ano.
Mm.
Yung parents mo, wala ka na rin parents?
Ha?
Parents?
Meron na, pero mala- malayo na doon sa ano ang iba, nasa Lanao.
Alanaw. Ah, so, ano, Muslim yung tatay mo?
Eh, matagal na namatay. Nakikita ko ng tatay ko sa litrato na.
Ah, matay na. Ay, bata ka pa.
Mm.
Yung mother mo lang. Mm. Yung asawa mo pala, ano, no, kakalungkot, may iba na.
Mm.
So, mm. Sige, dito ka lang ha. Kunin, kukuha ko ng bread, tinapay. At bigyan kita ng kape ha.
Wag na, salamat na lang.
Ha? Ayaw lakaw ha. Magkuha ko. Mga kalabs, bigyan ko muna siya ng ano, painit ng tiyan at bread.
Sandali. Ito. Oh. Mga kalabs, wala pang tubig. Iniinit pa yung tubig. Gusto ka maligo?
Huwag na lang.
Mo may tubig doon sa ano, sa doon sa likod namin.
Huwag na lang, dyan na lang kumaligo.
Ah, dyan sa ano.
Ha?
Iniinit pa yung tubig. Mamaya na. Kuha ko ng upuan. Usap muna tayo. Mga kalabs, gusto ko sana siyang palig, papaliguan dun sa ano namin. Amoy ano kasi siya, mapanghi. Umihi yata siya sa ano niya. Ah, sa lawal niya. Ako ng upuan. Mm. Pangalan ko?
Ano ba yung pangalan mo?
Bill.
Billy?
Bill. Mm. Maya ka na alis, napapainit pa ng tubig.
Ay.
Mm. Mag, taga, gusto ko magbangko, taga ka.
Ay, wag na. Anuhin ko lang ito.
Mm.
Ipusin na ka ng tubig.
Ano, ayusin muna.
Hmm.
Upo ka muna dyan.
Hmm.
Mamaya ka na alis. Lagay mo lang dito yung bag mo. Tinda nyo.
Wala na. Yung
Ang galon, ah, yung mga haplas.
Haplas na.
Ay, meron haplas tinda. Bili ako. Kasi naghihilo, hinihil, ginagamit ko sa panghilot. Magkano yung haplas mo? Oh, dalhan mo ako, ha? Haplas, kasi ano, nag